Hello guys, shout out po sa inyong lahat. Sa aking mga followers, sa hindi, hindi ko pa followers, shout out sa inyo. Uh, update ko yung aking kaingin at ako'y magtatanim ng binili, binili kong lansones nung nakaraan na yan guys. Oh. Nakatanim na yung lima niyan, onse piraso yan, anim na lang itatanim ko. Pahipahinga muna at ano, <laughs> pagod. Dahil matarik to sa pinagtataniman ko guys. Grabe oh. Ayan yung ibaba oh. Oh, kita niyo yan, palusong oh. Tarik. Taniman ng taniman. Habang tayo eh, may lakas pa. Kasi kung may lupa ka nga, hindi mo naman tinataniman. Tititigan mo lang ang silbi ng lupa mo kung walang tanim. Kaya habang nakakakilos ka pa, taniman mo na ng taniman. Para balang araw, pakinabangan mo. Eh, ako, balang araw, pakikinabangan ko yan. Dagdag income yan dito sa aking ano, kaingin. Na uh, meron akong mga niyog na itinanim. Ayan, lansones. Eh, mga niyog ko, lalaki na oh. Yung sagingan sa ibaba, ayun. Mamaya kukuha ko ng saging panlaga. Kahit mga apat na piling lang dahil mahirap magbitbit pababa, masyadong madulas. Hirap na hirap nga ako pag-akyat dito niyan eh. Lansones ko. Pahipahinga muna. Inom-inom ng tubig. Ayan, tubig ko guys. Oh. May pineapple, pangontra high blood. <laughs> Mahirap na nag-iisa-isa lang ako dito. Ah, lagi lang naman nag-iisa, wala akong kasama. Hindi na natin iuupa ng pagtatanim dahil kayang-kaya naman. Kahit pa paano. Kahit medyo mahina na body, kaya pa. Hindi lang sobra, hindi lang pwedeng masobrahan na ng pagod. Hindi na katulad ng dati dahil bawal sa akin ang mahirapan na ng gusto. Pinagbawalan ng doktor. Dahil lang ako yung magkasakit ng grabe. Hmm. Ayan pa nga yung resulta sa opera ko. <laughs> Ang laki ng biak. Sarap ang simoy ng hangin. Parang uulan na hindi. Buti na hindi pa naulan dahil nagtatanim pa ako. Mamaya ka na umulan pag umuwi na ako. Para madilig yung aking tinanim. Dito na lang guys. At umpisan ko na ulit magtanim para makatapos na. Bye bye.